Sige sige sige, še, sige, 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 sige. Sige, sige. Sige, sige, sige. Sige, sige. Sige, sige. Paparin sa'yo, paparin sa'yo. Eh, sa'yo, Mar. Sige. pagkutok yun. Parang pagkutok yun. Nelo, ng Parang Perfect na naman yung Tagalog, kanta. Sige, <laughs> <Okay>, maglaba ano na. <laughs> Ayan, at ito, basahan mo. na damit. Wala yung damit. <laughs> yeah, so, na Ayan, dili. Ayan. Bayi tayo palakol para ako <laughs> So that was awful. ko bro nga hindi ko magpoyo. ko na? yung bartender. Ano ka